Magandang araw po. Kami po ang pangkat nila Bagalay, Hari, Giron, Labay at Mendoza. At aming tatalakayin ang mahahalagang isyung may kinalaman sa patakarang panlabas ng Pilipinas sa panahon ng Ikatlong Republika.
Sa pagtatayang ito, layunin namin pag-aralan kung sapat ba ang R A seven one five seven sa pagtataguyod ng malayang patakarang panlabas at suriin ang makabayang mensahe nina Claro M. Recto at Lorenzo Tañada.
Ang Republic Act Number seventy-one fifty-seven ay nagsasaad ng mga prinsipyo para sa isang propesyonal na serbisyo panlabas. Layunin nitong tiyakin ang kahusayan ng mga diplomatiko sa pagtatanggol ng interes ng bayan.
Hindi ganap na sapat ang R A seven one five seven. Bagamat mahalaga ang propesyonalisasyon ng serbisyo, nananatili pa ring masyadong nakadepende ang ating patakaran sa interes ng mga makapangyarihang bansa tulad ng Amerika.
Si Senador Recto ay nanindigan laban sa patakarang panlabas na tila umaasa na lamang sa awa ng dayuhan. Aniya, kailangan nating bumangon at manindigan sa ating sariling kakayahan.
Ipinunto ni Senador Tañada ang pagkalulong ng pamahalaan sa kolonyalismo. Kailangan natin ng lideratong makabayan upang maputol ang tanikala ng dayuhang kontrol.
Makikita natin ang pagkakaisa ng paninindigan ng dalawang senador, ang hangaring maging tunay na malaya ang Pilipinas sa patakarang panlabas.
Sa huli, ang patakarang panlabas ay dapat bunga ng prinsipyo, hindi ng takot o utang ng loob. Ito ang hamon na iniwan sa atin ng dalawang makabayang lider.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa'y magsilbing inspirasyon ang aming presentasyon upang mapagtibay ang diwa ng pagiging makabayan.